Hello guys, my name is Krisha at nagbabalik dito sa YouTube. At diba alam nyo nga hindi ko tinapos yung mayroon akong secret. Ito, handa na akong magamay. Kasi meron kasi nanliligaw sa akin. So, ano tayo? Ito, seventeen. Ay! thirteen man eh. thirteen, fourteen. Ano na, seventeen. O, seventeen. Ito ang favorite ko. Ito, pindutin nyo to at boom. Okay. At maganda naman po tayo ng padako. Ito, pindutin nyo yan. And then, pasok na kayo. Di ako makakapasok. Ang saya. Ang saya. Ito. And then, paggamay ta ulit. Kanang gamay na gamay gyud. Yan. Katakot. O M G. Mm. Sabay. Basahin natin. Mm-hmm. Ito na yun. My dear, my dear, the power of the agency has grown. The majority of the people have forgot, uh, forgot the truth and are now a part of the agency. To my dismay, Marcus is among those numbers and has joined the police force. There is a small sec- sector that still believe, but we have been shunned and are now in handing meditation. Pinasa ko ito ng limog. Hala. Hala.
First time ko to. At meron pa dong secret po dito. Kasabot mo, sige, ay, abi ko balbal. Kay sagpaon. Tumoy ko ninyo ka. Nanawa ko nang hilabot sa inyo, sagpaon ta mo. Ki panghilabot, ki ipapulis ta mo, char. Sa mm, mm, i-X na natin yung balay, i-X na ni. I-X na ni, i-X na ni. Uh, kakatakot yun. Katakot. Katakot. Mm. Ayoko na. Oh. Like and subscribe kayo ha. Nagawa ko na. Ha? Nagawa ko na, promise. Ano to? Mm. Gagawin mo yan yun. Okay? Hmm, joke lang. So, taas, gid na pinakataas na, na maabot na swan. So, ato na pa dito. Speak Bisaya ko karon kay kapoy na kay Tagalog. <laughs> Speak Bisaya ko. Lulo to ni Jun tong sikig panguyab. Murag tala. Murag tala. Kinsa ni? Digimon Melody. Hmm, Digimon, Digimon, Digimon. What is this? What is this? What is this? What? What is this? Ay, ay, alam ko na. Punta tayo sa pinakataas. Oo, punta tayo ha. Punta tayo ha. So, punta tayo sa seventeen at dito. Dito. At meron dyang twenty twenty-five. So, dito lang ta aakyat. Dito. Dapat may kabayo. Kung walay, kung walang kabayo, hindi tayo makakaaya at makakaakyat. Makakaayat. Uy! Katakot naman sa Brookhaven. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya.
Katakot na. Pas, pas, patay na kasi itong nagawa nitong Brookhaven. Kaya nakakatakot. So black. Huwag. Masyadong nakakatakot. At, eh, di naman ako makakaakyat eh. Scammer naman yun. Naui. Hide and seek. Close your eyes and shine the... Yeah. Hindi ko maka... Oh! Di, di ko makakuhan. Tama ni nga. Ay, nara. And then, exit the competition and heart. Ay! Sige ni. Snake. Snake, snake. Crawl. Hands up. Spam. Cry. Wave. Lay down. Clapping. I lay down. Yes, lay down my better. And punta tayo sa langit. Oh! Brookhaven Eve. Say, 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 yeah, say, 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 say. So, shout out sa mga, sa mga ano to, mga, sa mga taong to. Shout out kayo. And, ay! Uh-huh. Hanggang dito na lang tayo. Bye-bye!